In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom, Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat sa anumang panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, isa na namang talinghaga ang inilahad ni Hesus sa mga tao. Ang paghahari ng Diyos ay katulad nito. May isang taong nagtanim ng isang butil ng mustasa sa kanyang bukid. Pinakamaliit ito sa lahat ng binhi. Ngunit kapag natanim na at lumago, ay nagiging pinakamalaki sa lahat ng puno ng gulay. Ito'y nagiging punong kahoy, anupat napamumugaran ng mga ibon ang mga sanga nito. Nagsalaysay pa siya ng ibang talinghaga. Ang paghahari ng Diyos ay katulad ng lebadura na inihalo ng isang babae sa tatlong takal na harina at umalsa ang buong masa. Sinabi ni Hesus sa mga tao ang lahat ng ito sa pamamagitan ng mga talinghaga at wala siyang sinabi sa kanila nang hindi gumagamit ng talinghaga. Ginawa niya ito upang matupad ang sinabi ng propeta: Magsasalita ako sa kanila sa pamamagitan ng mga talinghaga. Ihahayag ko sa kanila ang mga bagay na nalilihim mula nang likhain ang sanlibutan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Exodo at sa mabuting balita sa Mateo. Ang paghahari ng Diyos ay katulad ng isang butil ng mustasa at ng lebadura na nagpapaalsa sa masa. Ang mensahe ni Hesus ay malinaw. Huwag maliitin ang maliliit na bagay sa buhay pananampalataya. Ang isang butil ng kabutihan, pananampalataya o pagkakawang gawa, kapag inialay sa Diyos, ay maaaring lumago at makaapekto sa buong komunidad.
Gayon din sa talinghaga ng lebadura. Paalaala ito na kahit tahimik o hindi nakikita ang ating mga panalangin at sakripisyo, may bisa ito sa ng puso ng lipunan. Kaugnay sa unang pagbasa sa Exodo, sa halip na sumunod sa Diyos, ang mga Israelita ay gumawa ng ganitong goya at sumamba rito. Ngunit si Moises, bagamat galit at namagitan para sa kanila, sa ating panahon, tayo rin ay tinawag na maging Moises ng kasalukuyang henerasyon. Hindi man perpekto, ngunit handang manalangin, magtanggol at tumulong sa pagbabalik loob ng kapwa. Mga halimbawa sa panahon ngayon. Una, ang simbahan at teknolohiya. Sa ilalim ng pamumuno ni Pope Leo XIV, patuloy na hinaharap ng simbahan ang mga hamon ng makabagong panahon gaya ng AI ethics, kaligtasan ng migrante, digital evangelization, at pagsasaalang-alang sa dignidad ng tao. Tulad ng lebadura, ang mensahe ng simbahan ay dapat dahan-dahang humipo sa budhi ng mga gumagamit ng makabagong teknolohiya upang ito'y gamitin para sa kabutihan. Pangalawa, mga laiko at kabataan. Ang kabataan ngayon na aktibo sa social media at modernong lipunan ay maaaring magsilbing butil ng mustasa. Tila maliit, ngunit may malaking potensyal na magsabog ng pananampalataya kung mabibigyang gabay. Pangatlo, ang pagbabagong pangkatauhan. Pagkatapos ng pangkalahatang sakit, dumarami ang mga taong muling bumabalik sa pananampalataya. Dumadami rin ang mga sama-samang panalangin online, mga rosary brigades sa barangay, at Eucharistic processions na nagbabalik sigla sa pananampalatayang Katoliko.
Manalangin tayo. Panginoong Hesus, Ikaw ang banal na manggagamot at hari ng aming buhay sa pamamagitan ng iyong salita na nagbibigay buhay. Hinihiling namin ang agarang paggaling ng mahal naming Obispo Jose Bantolo, Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Cesar Laurio, at Padre Nathaniel Cañares. Sina Raymond Lawrence, April Misardual, at lahat na may karamdaman sa aming pamilya at komunidad. Salamat din po sa mabilis na paggaling ni Faith, patunay ng iyong habag at pagkilos. Hipuin mo po, Panginoon, ang buong sangkatauhan, ang aking buong pamilya, at ang lahat ng nakikinig at nanonood ngayon. Palakasin mo po ang aming pananampalataya. Manalangin tayo ng pagbabago ng pagkatawang tao ng salita. Amang mapagmahal, tulad ng mga Israelita, kami man ay nagkakamali. Pinapalitan namin minsan ang iyong presensya ng mga modernong gintong guya. Kayabangan, kasakiman, kasalanan, o kahalayan. Ngunit sa bagong pamumuno ng Santo Papa Leo XIV, tinatawag mo kaming magbago, magbagong loob at isabuhay ang Ebanghelyo sa modernong mundo. Gawin mo kaming tulad ng mustasa, maliit, ngunit may lakas ng loob at lebadura. Tahimik, ngunit may kakayahang magpabago sa iba. Manalangin tayo para sa mga yumao. Mahal na Diyos, sa pamamagitan ng panalangin at awa, inialay namin ang aming panalangin para sa mga yumao. Si Pope Francis, naway tanggapin mo siya sa iyong kaharian, si Manuel Senior at lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio, lalo na mga limot na at wala nang nagdarasal para sa kanila. Sa pamamagitan ng panalangin ni Inang Maria, naway makamtan nila ang liwanag ng iyong presensya. Eternal rest grant unto them, O Lord, and let perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen.
Ang ating mga referensya ay nagmula sa Mateo, talinghaga ng mustasa at libadura. Sa Exodo, ang pagsuway ng mga Israelita at ang pagbabasag ni Moises ng bato ng tipan. Sa Catechism of the Catholic Church, mga talinghaga ni Kristo, mensahe ni Pope Leo XIV, Vatican News, Catholic News Agency, mga panalangin para sa kaluluwa, Catechism of the Catholic Church. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Hesus sa Ebanghelyong ito. Sama-sama nating pagnilayan at gawin ang ating mga salita. Naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!